Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Good morning! Good morning po sa inyong lahat. So, ngayon, dahil maganda naman ang weather, ayan, nakikita nyo sa aking likuran. Maganda ang weather ngayon at may araw. So, malamig pa naman pero hindi na siya ganun kalamig. So, ako'y magwo-walking muna. Kahit mga fifteen or thirty minutes, okay na. At kailangan ko rin naman gumalaw-galaw paminsan-minsan, lalo na pag ganitong may araw, sasamantalahin ko na maglakad-lakad. So, samahan niyo po ako sa aking... Pero bago dyan, gusto ko ipakita muna sa inyo, meron pa siyang konting snow. Konti na lang ang snow dito sa amin, sa Canada. Ganda po. Maganda po dito, guys. Ayan. Ilibot ko muna kayo. Ito, ginagawa ng ice skating ng mga bata. Kasi bali school to. Riverbend School. Yan. Ganda po. Yan. So, maglalakad-lakad muna ako ngayon. Medyo maaga pa naman. Dito, ito ay malapit lang sa aming ah, bahay. So, pag medyo may time ako, kagaya nito, maganda ang weather, nakakapaglakad-lakad ako kahit konti. fifteen to thirty minutes, okay na. Tara po. Samahan niyo ako. Yan. Dito ang aming madalas na madalas kong puntahan pagka yung gusto ko maglakad-lakad. Wala masyadong nagwa-walking ngayon kasi may mga pasok. So mamayang hapon pa siguro maraming mag yung mga gustong maglakad, yan, pupunta sila dito. Maganda dito, guys. Mare-relax-relax ka kahit papaano. Yan. Hindi na masyadong makapal ang snow. Kasi pa pa summer na. Kailangan ko maglakad-lakad at ako'y medyo hinihingal na. Nagkakaedad na po. <laughs> Yan. Halos walang naglalakad. Maaga pa kasi ngayon. Maaga pa, bali nine thirty lang ng umaga ngayon. So, chinek ko yung weather. Sabi ko, ah, maganda ang weather ngayon. Kaya, nag-decide ako kahit ako ang mag-isa, naglakad-lakad muna ako. At minsan pag naglalakad ako dito, madalas kong kasama yung aking anak. Pero ngayon, nasa trabaho na. Pagising ko, nasa trabaho na silang lahat. Ganito po ang aming sitwasyon dito. Kahit magkakasama kami sa isang bahay, bihirang-bihira kami magkita. Kasi magsisipasok sila. May pumapasok akong anak na minsan seven o'clock lang. Yung isa nine o'clock. Yung isa ten o'clock, ah, six o'clock in the morning. So hindi na talaga kami nagkikita-kita. Bihirang-bihira. Kasi nga ganun yung mga schedule ng yung work nila, yung pasok sa school nung isa kong anak. Kaya tapos ako naman papasok ng four o'clock ng hapon. Uuwi ako minsan twelve o'clock ng gabi or eleven thirty ng gabi. So tulog na sila. Ako eh, <laughs> kagagaling ko pa lang galing trabaho. Tapos kauuwi ko lang noon ng mga ganong oras. twelve o'clock ng gabi, eleven thirty ng gabi. So ganyan. Kaya yan guys. Ganda. Ito. Ang ganda dito. Oh. Pag summer, minsan nagpipiknik kami dito ng mga bata. May place dito na ano, talagang ang sarap magpiknik. Ay, naglalakad pa rin ako hanggang ngayon. <laughs> Bali, nakaka ten minutes walk na ako. So, sasamantalahin ko tong pagkakataon na to. Gusto kong mag-thank you sa lahat ng nag-subscribe sa akin, sa aking YouTube channel. Ah, at yung aking mga kapatid sa Pilipinas.
Si Ana, si Kuya Balko, Kuya Baltasar ko, ah, si Gloria, si Gaspar, si Victor. Ah, kamusta kayong lahat dyan, mga kapatid ko? <laughs> Kahit hindi kayo nagpapa-shoutout, isa-shoutout ko kayo dahil sobrang ang ganda-ganda dito. Sana minsan ah, makapunta rin kayo dito. So guys, ganda oh. Yan, itong malaking bato na to. Yan. Ah, minsan eh, nag, yung maliliit pa yung mga bata, bagong dating pa lang kami dito. So madalas kami magpunta rito. Ayan, naaalala ko tuloy yung dalawang anak ko. Tatlo sila, pero yung dalawang anak ko ang lagi kong <laughs> nakakasama nung bata pa sila dito. Bata pa sila. So, ito, itong batong to. Yan. Lagi silang nag-uunahan dyan. Gustong-gusto nilang akyatin. <laughs> Yung aking dalawang anak na yung bunso ko, si Kim at si Crisel. Yan, gustong-gusto nilang aakyatin yung batong yan. Yan. <laughs> Ganda po. So, tuloy-tuloy lang. Magwa-walk pa ako. Ang sarap sa pakiramdam. Kasi, kahit sabihin mong, yan, ang laki ng bato, guys. <laughs> Yan, ako. Naalala ko yung dalawang anak ko nung maliliit pa dyan. Ako sila talagang nag-aakyatan sila dyan. Mga tuwan-tuwa yan. Nakaka-relax. Nakaka-relax ng pakiramdam. Yung kahit ganito kalamig. Tingnan nyo naman. Pero makapal po tong suot ko. Makapal to. Kahit ganito kalamig eh. Talagang ang sarap-sarap maglakad. Tas ganyan kasikat ang araw. Humihingal na. <laughs> Nagkakaedad na ako talaga. Ito guys, andito na ako sa may lake. So yung kabilang yon, tubig pa rin yon, pero como winter ngayon, may konti pa siyang ice. Yan. Ganda. Pag summer, ang dami-dami talaga mga nag-walking dito.
At ipapakita ko sa inyo yun doon sa banda doon. May maganda doon bridge. Ayun, yung kulay blue na yun. Dadalhin ko po kayo doon. Ayan guys, andito na tayo sa may tulay or bridge. Ay, may nagwo-walk din. May nagwo-walking din. Yan sila, oh. Kasi malawak tong park na to. Malawak. Yan. Yan. Pag gusto mo dito mag hang out dyan, pwede din. Kahit saan mo gustong mag-stop at mag libang-libang dito, pwede din dito. Doon, may daan doon papunta doon. So, ito po yung bridge. Ito. May kabila pa doon na pwede kang mag-walking. Ito po. Yan. Ganda. Ito guys, ganda. Ayun yung mga alaga nila, oh. Doon. Ganda dito. Hmm? Ganda. Yan. Gusto mo mag-picture-picture. Ayan, meron ng hmm. Ayan guys, oh. May ice pang konti sa mga tabi ng lake. Ganda po. Very relaxing dito. Mare-relax ka talaga. Yan. Ganda. Ganda. Ganda ho. Ano, kahit malamig dun sa baba, ayun. Yung mga aso nila, oh. Yan. Yan. Ganda. Kahit saan, kahit saan ka tumingin, talagang napakaganda dito sa Canada.
Oh, kahit malamig, ayun. Pinapasyal pala nila yung mga alaga nila dito. Oh. Ayan guys, pauwi na po tayo. Okay na yung aking fifteen minutes walking. At mamaya may pasok na naman. Kaya yung araw-araw kong routine, magluluto. Magluluto ako bago pagdating ko. Pagdating ko sa bahay ngayon, ako'y magluluto. Para ano, may kainin pagdating ng aking mga anak eh. Meron na ulit silang ano, kakainin. Oh, mga ilan-ilan lang ang mga naglalakad at mga tao ngayon. Doon sila nagbababad sa bridge. Doon. Eh, hindi ako na masyado magtatambay ngayon dito at marami pa akong gagawin sa bahay. Pauwi na po ako. Okay na yung fifteen minutes walk. Naka-relax-relax na. Naka hinga-hinga kahit konti. Nakalanghap ng fresh air. At magluluto naman ako pagdating sa bahay. So guys, hanggang dito na lang po muli ang aking vlog. See you na lang po sa aking next video. Ah. Bye-bye po. Thank you sa mga nag-subscribe sa akin at sa mga hindi pa nagsasubscribe. Please subscribe sa aking YouTube channel. Thank you, thank you po. Bye-bye.